Tinakod ko na mga guys ang ako nabili na Fox thirty-two, no? Baw, grabe, sobrang lipay ni Maninoy ninyo. Parang hindi ko talaga ma-expect na. Ah, ah, basta, ah, importante na bakal ko na sa. Oh. <laughs> Hindi na damo istorya, importante ari na sa, yun puta. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. Po ngayong adlaw, sobrang lipay ni Maninoy ninyo kasi nga bagong abot na ang binili kong Fox dito. So tara, buksan natin ito para naman makikita ninyo ang pinangabudlayan ko. <laughs> Sa mga nagtatanong pala mga guys, no, hindi ito brand new. Slightly used lang yung binili ko kasi hindi natin afford yung bago-bago kay man, no? <laughs> Ay, ah, bagamay lang tayo kwarta mo nga, <laughs> hindi puta.
Gago!
Pero kahit second hand mga guys, no, ang aking binili, okay lang yan. Importante, Pax mang gyapon, ah. Oo, drama na sa gyapon, baka to, maldaan mo na sa gyapon, bla, oh. <laughs> So bali mga guys, no, gusto-gusto ko talaga talaga itakod. So ngayong adlaw, ah, masasaksiyan ninyo ko paano ko ginulo, abaw ginulo. <laughs> Tinakod pala, ayambot na lang kayo daw. So dali, lantawa kay man, amat-amaton ta. So una mga guys, no, binalay ko muna ang akon nga rim set, no, o binagay. Tapos ito na, nung nasalpak na natin yung shock niya, siyempre uutda na natin mamaya yung steerer tube. Pero unahin ko muna itong hangin-hangin sa yari daw para hindi balamag sala-sala. Oh, kita mo, gapulok-pulok pa sa. Oh. <laughs> Ayun di puta.
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, so gumamit tayo dyan ng pipe cutter, no, para naman buhinan ang steerer tube ng ating pack. So oh, ah, dagdag bugat lang yan mga guys, kaya bawasan natin bla. Oh, so ito na nga ni, oh. Nung matapos ko na mga guys utda, no, siyempre babalagin muna natin, no, para naman madula ang mga ano bla talom-talom dyan, oh. Tapos ayan na, pakita ko na sa inyo ang porma niya. Baw, salpak no, eh, para naman mabilib ang imo mga followers. Oh, char. <laughs> Joke lang. So sa nagtanong pala mga guys, no, na followers ko kung ano the brand ng gulong-gulong ko, ah, sabihin ko sa inyo, Aspen mga guys, no, na Maxxis, oh, Aspen S T yan ha. two point two five mga guys yung ginagamit ko kasi nga nagtitrail ako, tapos mahilig ako mag one hands, magkukuha bla ng video. Oh, ayan na, nabatian na nimo ha kung ano brand ng gulong-gulong ko. So ito na nga ni mga guys, so naplastar na natin ang ating bike. Grabe, sobrang ganda ng itsura do ako, abaw, <laughs> ah, yun di puta. At isa pa mga guys, no, ang model pala ng ating frame ay Scott ah, nine fifty.
Gago!
Oo, nakikita nyo naman siguro yung pormahan. Ah, grabe, sobrang ganda na dati. Kahit second na, na importante, ipabugal ko ni kaya ako niya. Oh. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so finally ang itsura sa akon bike. Ba namin namin na sa, oh, SRAM G X na lang ang kulang. Mm, namin namin na ni si Pao naragay, te. Kung kamo may pangarap, amat-amatan nyo na, kay kung hindi nyo na mabakal, ay ambot na lang gid sa inyo. So hanggang dito na si Maninoy ninyo mga guys, no, natapos na ang ating assemble ngayong adlaw sa akon bike nga gwapo-gwapo do pareha sa iya amo. Bye-bye.